Bakit ako kumuha ng Kaiser many years ago? Kaya ako kumuha ng Kaiser dahil natutunan ko sa isang seminar na na-attendan ko yung what if ng buhay. What if you die too soon, who will take care of your family? Ang solution ay life insurance. Malaking bagay kung merong life insurance tayo. Kasi in case something happens sa atin, yung family natin hindi magsasuffer sa finances. Dahil meron tayong life insurance, yung amount na makukuha nila doon, malaking tulong para makasurvive sa buhay and for starting point. And then what if you live too long, who will take care of you? Ang solution naman natin doon ay investment and healthcare. So kung tayo naman ang nangailangan pagdating sa financial, sa pagtanda natin, yung investment at healthcare ang sasalo para sa atin. Yung healthcare, life insurance at investment, present yun kay Kaiser. And imagine, 7 years lang akong nag-ipon, 13 years waiting period para mag-mature, and then habang hindi mo kinukuha yung pera mo doon, nagko-compounding interest pa siya. So, ganun kaganda ang Kaiser.